Na mayroon palang higit pa nagmamahal sa kanila, kundi ang Panginoong Diyos. Amen? So welcome po ang bawat isa, no? It's a blessed Sunday, it's a Sunday, no? Na ibinigay ng Panginoong Diyos sa atin upang tayo ay magpapasalamat, magpupuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mga worship team, no? Salamat po sa mga buhay nila, puso nila, na nagpapatuloy po, napapagamit sa Panginoong Diyos. Amen? So dalangin pa natin at patuloy pa silang uh, dadami at marami pang uh, magpapagamit sa Panginoong Diyos. Amen? Praise God. Are you blessed? Amen. So, sa umagang ito ay hindi na po lingid sa atin, no? Na siya po ay nakikita na po natin lagi, no? Gusto ko lang pong i-introduce sa atin, no? Ang ating uh, tagapagsalita, no? Sa umagang ito. Uh, alam ko ay alam na alam niyo na siya at kilalang kilala niyo na siya, no? Uh, nag-iisa po nating missionary, no? Na ipinadala po ng Panginoong Diyos dito sa lugar natin, no? Actually ay meron na po siyang nag-build na uh, nasimbahan ay almost six churches, no? Uh, na patuloy po ngayon na uh, dumadami, no?